Uy. Ano yan? May tao nga. Tao po. Brad? Kamoy tagiya ng balaya? Kayo ba may-ari ng bahay? Uy. Wala. Yung, yung babae. Familiar yung suot niya eh. Brad, sandali lang. Miss, sandali lang, maitatanong ako. Sandali lang po. Saan naman sila pupunta? Napakabilis naman maglakad. Oh. Saan sila? Saan naman sila pupunta ngayon? Hello mga idol, it's me again po, Choy Enato Ghost Hunter. So magandang araw po sa lahat, no. So ako lang po ngayon mag-isa mga idol. Wala po ngayon si Lucky Boy. So babalikan natin yung lugar po kung saan uh, nakita natin yung uh, magjowa ba yon or mag-asawa. So lagay muna tayo ng takip po sa ulo para protection po na hindi po tayo uh, matamaan po ng mga matitigas po na bagay. So ayan. So samahan niyo po ako ngayon mga idol sa aking solo exploration ngayong araw na to. So ako lang po ngayon mag-isa. So hindi ko po alam kung ano po ang mangyayari ngayon. So sana po samahan niyo ako and shout out po sa ating mga uh, solid subscribers, no, at saka sa ating mga silent viewers, at saka sa ating mga ano manonood na po uh, manonood na mga taga ibang bansa. So shout out po sa inyong lahat. So ayan po, samahan niyo po ako ngayon. At sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So ang dami po mga insekto ngayon na ano sa mga ano ko eh, sa mata ko. So hindi ko na ito pat, uh, patatagalin mga idol. So sana po uh, mag-subscribe kayo at i-click niyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat ng mga video po na i-upload natin. So tara, samahan niyo na ako. Let's go. So ayan mga idol, dito na tayo. Siyempre ito yung daanan. Hindi ko po alam kung ano mangyayari ngayong araw na to. Ako lang kasi ngayon mag-isa eh. Dito sa area na to. Yeah.
Sana po walang masamang mangyari sa atin. So shout out nga pala sa ating mga ano, no, solid subscribers na palagi pong nanonood. Ayan. So sa lahat ng uh, nanonood ngayon, maraming maraming salamat po mga idol sa pag-support nyo. Sa lahat ng mga taga O F W po, thank you po. Maraming salamat po sa iyong pag-support po ng aking channel. At sana suportahan pa ninyo mga idol. So samahan nyo ako ngayon mga idol kasi ako, ako lang mag-isa, delikado din, delikado po ang ginagawa ko ngayon. Wala po kasi si Lucky Boy. So sana makita natin yung magjowa ba yun or mag-asawa. O di kaya yung mga aswang sila, no. So tara. Ayan. Napakatahimik ah. Dito. Napakatahimik dito mga idol. Uy. Ayan. May put, may kanal dito. So, napakalawak dito. Ayan. Hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayon. Shout out, no? Uy, ano to? May puno tapos may bunga. Parang lansones, oh. Ang dami. Pwede ba tong kainin? Parang pwede naman yata tong kainin eh. Ano? Parang lansones. Uy. Baka ano yun? Ah. Ito, oh, mga idol. Parang pwede naman yata tong kainin eh. Parang nakita ko to na pwedeng kainin ito. So comment nga, uh, comment nga kayo mga idol kung pwede ba tong makain. Ayan. Dami, parang lansones eh. Ah, meron pa doon, no? So ang lawak dito.
Ito nga eh. May nakita din ako dito. Ayan mga idol. Grabe yung area mga idol, sobrang napaka-creepy, napaka-delikado. Medyo hindi siya may mga ano dito. Parang pinupuntahan yata ang mga tao dito. So dito, dito, ah, dito tayo. No? Ayan yung lugar. Oh. Napakatahimik. So ayan mga idol. Uy! Parang may ahas yata dito. Oh. Sa taas ng puno. <clears throat> Nabigla ako kasi parang gumapang siya eh. Ayan, sa lahat ng nanonood ngayon. So sana po uh, suportahan niyo po ako ngayon mga idol. Kasi delikado po to ang ginagawa ko. <clears throat> Ako lang kasi ngayon mag-isa. No? Napakadelikado. Wala ngayon si Lucky Boy. Kasi busy po siya. May ginagawa po siya mga idol. So sana po samahan niyo pa ako uh, hanggang sa dulo ng video na to mga idol ha. Sahan ko po yan mga idol. Sana po suportahan niyo po ako ngayon. So tara. Saan ba dito? Oh, lugar. Kakaiba yung lugar. Yun oh. So grabe yung adventure talaga dito. Yung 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 feeling mo mga yung feelings dito mga idol kapag ikaw lang talaga mag-isa. Talagang wala akong kasama ha. Oh. Ayan. Wala akong kasama po. Ayan po oh. Mm. Ayan. <laughs> Oh, inikot ko na yung camera, wala akong kasama. So, so talagang nagsusolo talaga ako ngayon mga idol, wala akong kasama. Ayan oh. Walang nagtatago oh. Walang walang nagtatago diyan ha. Baka isipin niyo po may kasama ako. So, nakakatakot talaga kapag mag-isa ka, pero siyempre tuloy-tuloy lang tayo, no? Kasi wala wala tayong mai-vlog kapag uh, matakot tayo mga idol. Strong lang po tayo, strong. So, suportahan niyo po ako ngayon. No, suportahan niyo po ako ngayon.
So, ayan. Ngayon pa lang humingi na ako ng pasasalamat sa inyong lahat. Sa lahat ng uh, nagtambay dito, sa lahat ng nanonood. So panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Sobrang hirap ngayon at nakakatakot dito. Pero laban lang. Ayan. Oh, grabe dito eh. Yun yung lugar ba? Delikado kaayo. Grabe, saan ba to? Parang naliligaw na yata ako dito. Uy. Parang may sumusunod ah. Parang may tao yata dito. Tao po. Hello? Hello po. Parang may sumusunod sa akin. Diyan sa likuran ko may sumusunod. Ayun, kakatakot. Uy. Saan na ba ako? Basta, dire-diretso lang tayo mga idol. Whew. Yan. Feeling ko kasi mga idol may sumusunod sa akin sa likod. Ayan o. Ayan. Kasi may sumusunod sa akin sa likod kanina pa yan eh. Baka may tao dito. Ayan. So ngayon nagpapahinga muna tayo saglit mga idol. May nakita kasi akong bahay dito. Oh. May nakita akong bahay dito mga idol. Ayan oh. Parang, parang may bahay dyan.
Ayan. Ayan po, may bahay. O ayan. May bahay dito. Pero parang galing na yata ako dito eh. Oh. So, grabe yung ano na. Haba ng nilakad ko mga idol. So ngayon pupuntahan natin dito sa bahay na to. Baka mag ano, makikita natin yung babae at lalaki or mag-asawa ba yun o magjowa. Magpapahinga muna tayo saglit dito mga idol. Woo! Kala ko may ahas dito. Uy. So yan mga idol. Yung bahay. Lapitan natin ng konti yung bahay. Ayan po. Ayan. Parang may kakaiba kasi ako naramdaman dyan kanina. At dito sa likuran ko parang may sumusunod sa akin eh. Wala naman ako nakita. So ayan. Magmanman muna tayo. Baka may tao dyan sa loob. No? Baka may tao dyan. Ayan. Oh. Baka, baka may tao kasi dyan eh. Uy! Ano yan? May tao nga. Hala. Hala. Mga idol. May tao nga dito. Doon siya galing oh. Doon sila galing. Diyan oh. Tapos pumunta sila dyan. Oh, yun sila oh. Oo. Ayan. Sino naman to? May babae din eh. Lapitan natin. Baka pwede natin itong pagtanungan. No? Magtago muna tayo. Ayan oh. Anong ginagawa nila dyan? Oh. Anong ginagawa nila dyan sa kahoy? So yan mga idol. Magtatanong tayo ngayon kung anong ginagawa nila. No?
Tao po. Magtatanong tayo. Tao po. Brad? Kamoy tagiya ng balaya? Kayo ba may-ari ng bahay? Uy. Hala, yung yung babae. Pamilyar yung suot niya eh. Brad, sandali lang. Miss, sandali lang, maitatanong ako eh. Oh, oh. Sandali lang po. Saan mo sila pupunta? Napakabilis namang maglakad. Oh, yun sila. Saan naman sila pupunta ngayon? Parang kakaiba naman yata ito ha. Palagi na lang ganito eh. Pag kinakausap, lumalayo. Pag nilalapitan naman, tumatakbo. So, siyempre kami din ang maano nito eh. So, ayan mga idol, oh, nandun po sila ngayon. So, pasensya na po kayo. So, palagi na lang pong ganito. Kapag may makikita tayo pong mga ganito, kinakausap po namin o kinakausap ko ngayon, ay lumalayo. Tapos, pag hinahabol mo naman, tumatakbo. So, ano ba yan? Nandun sila. Lumalayo sila. Parang may ginagawa sila dito eh. So, pamilyar itong bahay. Napuntahan ko na ito. Napunta, may ginagawa sila dito ah. Nakabukas. Ang daming mga galon. Ayan oh. Hala. Parang ulo. Something na parang na ano na siya. So ayan po. Nandito po ko ngayon sa bahay na to. Baka binabalik-balikan ito ng mga, baka bahay ito ng mag-asawa or magjowa mga idol. Ayun, tumakbo na naman. So palagi na lang pong ganito no. Pasensya na po kayo talaga. Na kapag uh, nilalapitan po natin sila, lumalayo. Tapos pag hinabol po natin, tumatakbo na naman po sila. Dito eh.
So yan mga idol, no? Kakaiba po sila. Nandun sila kanina. So hindi ko na po pupuntahan. Delikado. Ako lang kasi mag-isa dito eh. Wala akong kasama. Baka mga aswang siguro yun. Grabe naman po talaga. Ayan, sa lahat po ng palagi po nag ano sa akin, nagbabash, nagtatanong na bakit na ganito yung content ko. Ayan po ha, sasab- sasabihin ko na. Hindi po namin yan sinasadya. No, hindi po namin sinasadya na meron kaming makikita po dito sa area na to, no? Kaya po sinasama na lang namin sa vlog kasi naisip po namin ng mga aswang. Kasi sino mo naman pong taong normal na tao nandito. So, syempre po, minanmanan muna namin. Hindi muna kami padalos-dalos na di porket nakita na po namin mga idol, yung ano po, yung mga tao na dyan, eh talagang ano na, paghusgahan. So, minamanmanan muna namin o minanmanan ko muna kanina, no? Nagmanman muna ako kanina. So, yun lang, no? Gusto ko lang ipaliwanag yun mga idol. Wala eh. Ayoko na pumunta doon. Wala dito eh. Wala din dito. Uy. Ah. Wala mga idol. Wala akong nakikita. Ayan. Siguro babalik tayo dito. Nandun kasi sila eh. Tumakbo sila doon sa malayo. So, magmanman muna ako dito eh. Maglibot-libot muna ako dito mga idol, no? So, balik tayo. Ayan. Uh, napakadelikado talaga dito. Uy! Ano naman ginagawa nila? Nandito sila. Ayan mga idol. Oh. Grabe, napaka-agresibo. Yun, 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 yun. Grabe ito ba? So mga idol, kanina nandun sila kanina. Pero ngayon nandito na sila. Kakaiba ito ah. Yun.
Pagtago muna tayo. Ayan. Ah, manmanan muna natin mga idol ha. Ayan, tinusok ko muna ito. Manmanan muna natin. Hmm. Ayan. Ano kaya ginagawa nila dyan, no? Hmm. Ah. Oh, yung babae. Grabe. Yung babae, oh. Ay, Diyos ko. Grabe. Oh. Baka marami sila dito mga idol. So, ayan. Baka marami sila dito. Ayan po sila, yung babae. Ayan yung babae. Oh. Ano kayang ginagawa nila dyan? Hindi pa sila tapos mga idol. So, ayan. Pagmanman muna tayo saglit ha. Pagmanman muna tayo. Hayaan muna natin sila mga idol. No? Ayan. Ayan. Doon sila. Doon sila mga idol. Nagtatago sila. So yan mga idol, no? Feeling ko mga idol may, may kakaiba sa kanila. Parang mga aswang eh. So yan. Wala na sila dito. Nandun sila mga idol. So ayan. Wala man akong ginawa mga idol, no? Nandito. Wala akong ginawa.
Dito. Ginagawa nila dito. Nandito sila eh. Baka nag-iiwan sila ng ano dito. Ayan o. Ayan. Nandun sila. Parang nawala na yata sila eh. Nasa dito mga idol, nawala yata sila. Dito sila dumaan eh. Dito. Ang bilis nila. Bilas lang nawala. So yun mga idol. Grabe no. So sana po, uh, kasi po uh, dami pong binabash po tayo ng ganito. Pero siyempre vlog lang to mga idol. So wala naman pong personalan dyan. Hindi ko naman to sinasadya. So ayan, manmanan muna natin mga idol. Pauwi na sana ako pero nakita ko sa dito sa daan. Bilis nila, baka mga aswang sila. So i-end ko muna to mga idol, babalik ako dito no. Maraming salamat po sa iyong panonood mga idol. Kahit pagsulo, kahit mag-isa lang po tayo, okay lang po yon. Abangan nyo po ang susunod ko pa ng mga pag-upload. Salamat.